Siguro po narinig nyo na po itong balita na to na kapag daw po ang bata ay nag eighteen years old na, hindi na daw po maaaring magstay ang F six visa at kailangan na niya umuwi ng Pilipinas. So yan po yung sasagutin natin sa video na ito. Para mas maunawaan po ninyo, i-explain ko po muna sa inyo yung visa ng F six. Kapag po ang isang foreigner ay kasal sa Korean national, kung ang asawa po niya is Korean national, ang binibigay na visa po sa kanya is F six dash one visa. Ine-extend po siya ng asawa niya, Korean husband. Kapag kunwari nag-divorce ang mag-asawa at napunta ang custody sa nanay, ang magiging visa na po ng nanay ay F six dash two. Ang tawag po niyan, Chanyo Yangyuk. Ibig sabihin, nasa kanya yung custody, siya yung mag-aalaga ng bata, kaya ang mag-i-extend na ng visa ng F six is yung anak niya na nasa kustodiya niya. Ngayon, kapag po ang bata na inaalagaan po niya, yung anak po niya, ay nag eighteen years old na po, ang rules po as of twenty twenty-four, kapag nag eighteen years old na ang bata, kinoconsider na po siya na adult. So, hindi na niya, kaya na niya yung sarili niya, hindi na niya kailangan yung nanay. Yan po yung iniisip ng immigration. So, hindi na po i-extend yung visa ng nanay na F six. So, inuulit ko po, kapag ang anak po ninyo na kahit nasa inyo yung custody, kapag nag eighteen years old na po yan, hindi na po mai-extend yung visa ninyo na F six dash two visa. So, ano po ang kailangan ninyong gawin para mag-stay pa po kayo ng matagal dito sa South Korea? Pinapayagan naman kayo mag-stay ng immigration ng matagal dito sa South Korea. Kailangan from F six dash two visa, maaari kayo magpalit ng F two dash fifteen visa. Resident visa po yan para, uh, makasama mo yung anak mo dito sa South Korea. So, kailangan bago mag eighteen years old yung anak mo, magpalit ka na kaagad ng F two dash fifteen visa. Ano ba ang requirements niyan? Ang one of the requirements po niyan, number one, kailangan level four above ang K I P level mo. Or kaya naman, kung wala kang level four above, kailangan mong mag-level test. Kaya lang kapag nag-level test ka, kailangan na makuha mong score ay eighty-one points. Ang eighty-one points po ay le- level five. Pagkatapos, kailangan po meron po kayong monthly basic salary. So, kailangan, uh, nagtatrabaho ka, meron kang monthly salary. Pagkatapos, kailangan tumira ka tsaka yung anak mo dito sa South Korea for five years. Kasi may mga cases na ganyan na inuuwi nila yung bata sa Pilipinas.
Or kaya naman yung nanay nasa Pilipinas. So, kailangan makita po ng immigration na tumira kayo dito sa South Korea for five years. Nakasama mo yung anak mo bago ka mag-apply ng F two fifteen visa. So, yan po yung pinaka-basic. Kung meron po kayong inquiry or may mga katanungan kayo, maaari po kayong tumawag sa one three four five. Dial nyo po yung eighteen uh, asterisk para sa Tagalog. Sasagutin po nila yung question ninyo regarding sa uh, visa. So, sana po nakatulong sa inyo yung topic natin today. Annyeong!